Nandito pala guys tayo sa Minecraft. Minecraft tayo ito, guys. Nagtatanim pala ako guys ng ano, gulay. Nakakitira na ako guys di sa village. Ito pala guys yun. Maraming villager. Diba guys? Mahilig ba kayo guys sa gulay? Kinukuha ko tong gulay. Kaya masasarap akong magtanim dyan. Para naman tanim ito eh. Sino tira sa akin? Ito pala guys yung material ko. Dati lang kasi ginawa yan eh. Ito na, dyan na natin yung seed. Gamitin natin sa sandata. Pickaxe, over. And sandata. Hello guys! Welcome to my channel, Minecraft YouTube channel. <laughs> Nandito tayo, welcome sa Minecraft. At huwag kayo guys matakot sa skin ko. Ginagamit ko lang yung skin ni Entity 303 sa Minecraft. Kasi gusto ko siya, ano eh, gusto ko siya gamitin. Meron pa ako isang skin dito, si Herobrine yun. Sa susunod ko na papakita kasi nagbibideo ako dito sa Minecraft at naka-survival pala ako. Sana nag-enjoy kayo sa video and follow nyo ako sa TikTok, guys. Guys. Ay, wala pala akong gagamitin. Kaya di ako makapag ano. Sige, let's go. Ang cute guys nito. Ano guys oh. Ang cute niya. Pero wala lang ako guys kasi ano eh. Napakain ko yun ng cactus. Ito kasi kinakain niya, no? Yung cactus. Natayo yung iron golem. Ito yung kaninang iron golem ko. Hindi ko yung pinatago. Hala. Hala, hala, uy. Putik. Putik. Hala, putik. Napalo ko guys. Hala. Napalo ko si Iron Golem. Si Mr. Golem. Hayaan mo yun, napalo ko siya. Hindi ko na ako nakatakas kay Iron Golem. Ang palo yun si Iron Golem.
Napalo ko guys si Iron Golem. Ay. Napalo ko si Iron Golem. Magagabi na ba? Hindi pa. Ano si zombie? Di ano, cute niya. Napalo ko si Iron Golem eh. Di pa pala guys magagabi, hayaan nyo guys. Hala, magagabi na yata. Wala silang tanim. Luma pala nila eh. Hindi pa. Naghahanap kasi ako dito. Ano, ulan. Tubol naman. Umuulan pa. Makasilong nga muna tayo sa bahay. Umuulan. Umuulan. Yung tumila na guys yung ulan. Tumila na guys yung ulan, tumila na. Ito kasi guys yung kinukuha ko dyan. Hala. Ang cactus. Hindi tayo dito matulog kahit hindi pa gabi. Makikitulog lang naman tayo sa mga bahay ng villager. Diba guys? Ang laman nito ay ito. Eh, seed. Ito pala yung dating binahay ko ah. Ito yung bahay ko. Ito yung bahay ko eh. Ay, pusa. Pusa yung pusa na yan. Pinaano kong tanim dyan oh. Nagsira ko yun eh.
Hindi pa gabi. Oo, gabi na. Ginagawa ng builder na ito. Nakuha na tayo ng tubig to builder na ito. May ginagawang illusion. Illusion mode yata tayo guys eh. Survival mode. Mahilig kasi ako guys mga survival mode. Minsan creative. Pag may ano dito, nakakita ko guys sa bubong. Hindi alam kung ano sa bubong. Wait lang. Create tayo ng dito. Eh, ah. Better. Hindi ko alam yun guys. Better kasi yan guys. Wait lang. Hello guys. Ay, wala ko guys maisip. Gusto niyo ispalahin ko na lang kayo dyan. Ispalahin. Ha? Ha? Gusto niyo ispalahin kayo dyan ha. Magagabi na yata guys ha. Alam, may syokoy. Wait lang. Punta natin guys yung syokoy. Ito guys yung syokoy oh. Nasunog guys sa araw. Nasunog sa araw. Alam, may black na rabbit dito. Ano ito? Ito yung rabbit oh. Ala. May cat dito ah. Hindi na uso yung cat dito sa amin. Hala! Pinatay ako na iron golem. Kenzo was saved by Iron Golem.
Mulit kayo guys, napatay tayo ni Iron Golem. Nakakano si Iron Golem, papatay na Iron Golem ka, no? Napalo ko yata sa sandata eh. Ah, ganun. Palagi ako guys namamatay dito kay Iron Golem. Eh, no. Pati pickaxe yung gamit ko. Si Iron Golem kasi yan. Ano yan? Lintik na cactus na ito. Gigigil ako din sa cactus na ito eh. Bye-bye! Sige na guys. Bye-bye. Bye. Kasi nainis na ako dito eh. Kuha kasi itong cactus na yan oh. Yung cactus. Bye-bye! Bye! Dito naman tatapos yung video. Sana nag-enjoy kayo. At mag-like, mag-subscribe, share this video to Kenzo Villa 85. Bye! Bye!